Number one judge. Let's go.
Good evening, everyone. My name is Dimitri.
Guys, alam niyo ba anong oras na? Alas 3. 1 hour lunch ko ngayon sa work. Then, nag-open ako ng YouTube. Napanood ko yung vlog ni Viy Cortez, tsaka ni Ninong Ry, tsaka Dudut. Diyos ko, totoo yung sinabi ni Dudut sa Team Payaman Fair. <laughs> Yung kay, ay, hindi pala si Dudut, si Burong, na kapag madaling araw, magugutom ka sa episode ni Ninong Ry. So now, gusto ko din kumain ng spaghetti. So look, magluluto ako. So, may natira pa kami nung Pasko. So, lagyan ko na lang ito. Ito yung tira ko kahapon na all-purpose cream. Dito sa margarine. And then we have doon konting pork. Then, dito, nagpapakulo na ako ng tubig para sa spaghetti pasta. Dito ka later. Okay. Wow. Alright.